Astagfirullahalazim. Muntik akong ma-stroke. Sobrang nagulat ako sa bill namin ng kuryente. Kasi nag-move in kami ng August 14. Tapos ngayon, ang binayaran namin sa kuryente is 400 riyals. Sinong nakaka-relate sa inyo, guys? Ganyan na kamahal ang kuryente ngayon. Ano lang naman ang gamit namin, isang aircon at saka isang ref. Wala kaming TV, wala kaming lahat ng gamit. Sino nakarelate sa inyo? Oh my God, grabe na ang Saudi Arabia. Baka kailangan na nating umuwi ng Pilipinas. Ganito na kamahal. Hi guys! Good evening! This is Laila again. Hindi ko alam pala kung sasabihin kong good ang evening or not. Kain pala tayo dinner. Ang ulam ko ay pangat na sapsap. Ay, oo, sapsap nga. Hindi ko masasabi sa inyo kung good ba ang ano, ang gabi ko, ay evening <laughs> ngayon kasi kanina sa work, para akong ma-stroke. Grabe, tumaas talaga ang blood pressure ko sa gulat ko sa <laughs> bayarin ko sa kuryente. Binayaran pala sa kuryente. Kasi nagbayad ako ng 400 in 15 days. Kasi di ba nag-move in ako dito sa bahay, nag-move in kami sa bahay na to nung 14 ng September. Tapos ngayon may bill na. Ang babayaran daw ay 400. So parang nabigla ako kasi di ba parang halimbawa pala kung abutin ng 1 month, magbabayad ako ng 800 sa kuryente. Sino nakaka-relate sa mga nandito sa Saudi Arabia? Kung sino nakaka-relate sa inyo kung ganyan kalaki din ba ang bill niyo ng kuryente? Di ko alam ha. Kasi first time kong magkaroon ng bill ng ganito kasi doon sa dati naming bahay, parang 170 lang ang pinakamalaki namin binayaran. Kasi din naman, ang aircon namin doon is ano, split type. Dito, ito lang window type, isa. At saka ref lang naman ang gamit namin. At saka plantsa. Wala kaming TV. Gulat ako kung bakit ganito kalaki ang bill. Nung nalaman ko, grabe, namula ako. Sabi ng pasyente ko, "What's wrong daw? Bakit ang pula-pula ko daw?" Sabi ko, "No, no, no, just I received a message," sabi ko. "Why? There is problem in the Philippines," sabi niya. Sabi ko, "No."
Tapos, sabi niya, "You check your blood pressure." <laughs> Pasyente ka ba talaga nagsabi? Ang blood pressure, pag-check ko, kasi pulang-pula ako. Grabe ang pula ko. Pag-check ko ng blood pressure ko, ano, 220 over 130. 'Di ba? Pang stroke na talaga siya. Sa sobrang gulat ko talaga kasi 'di ba <laughs> stress. Sobrang stress kasi 'di ba kababayad lang namin ng bahay, yung buong dalawang sahod ni Charlie na punta sa bayad ng bahay namin kasi bale parang 5 months na lang ang babayaran namin dito kasi may umupa dito nung last month. So, ibig sabihin, ang rent kasi namin dito is 6,000, 7,250 plus akari na 500. Sobrang mahal. Tapos pala, hindi ko alam na ganito pala kamahal ang kuryente dito. Naaabot siya ng, what if kung mabuo pala namin yung 1 month, so nasa 800 ang babayaran namin in a month. Kaya, grabe. Tapos, pagka ano ko, uminom na ako kaagad ng gamot ko. Buti na lang dala ko yung gamot ko. Tapos ang sakit ng ulo ko. Hanggang ngayon, masakit talaga ang ulo ko kasi sa sobrang stress, parang nagulat ako kasi kakapapasok ko lang ng trabaho. Alam nyo naman, di ba, no work, no work, no pay ako. Kami, yung mga free, di naman kami freelancer kasi under naman kami sa company, pero parang ganun. Kasi binabayaran din naman namin ang ikama namin, binabayaran namin ang sponsor namin, parang ganun. Parang sort of, kasi mga local hire kami. Tapos, edi, yun nga, buti dala ko, ay, hindi pala dala. Like, binigay pala yung kasamahan kong nurse yung gamot na yun sa akin kasi nanghingi ako kahapon. Nalagay ko lang din siya sa bag. Uminom ako kasi 5 milligram lang yung iniinom ko, pero uminom ako kanina ng double dose. Uminom ako ng 10 milligram kasi natakot ako na ma-stroke ako sa ganun kataas. Tapos ang pula-pula ko talaga. Tapos ang dibdib ko parang hindi ko mawari na para siyang puputok. Sa sobrang gulat ko, hindi ko alam kung gulat pa yun, kung ano ba yung tawag doon. Ha? Oh. <laughs> Hirap, hirap na ang buhay dito sa Saudi, no? Siguro ang magsusurvive na lang dito sa atin yung mga stay-in at saka yung mga nurses na iba na nagtatrabaho sa malalaking hospital, no, government hospital or kahit sa private hospital na kahit hindi naman ganun kalaki ang sahod, pero buo mo matatanggap ang sahod. Di kagaya namin na nag-uupa kami. Napapaisip tuloy ako kung good idea ba na mag freelancer ka. Hindi ko alam kung freelancer ba ang tawag sa akin. Pero parang freelancer, di ba? Kasi nagbabayad ako ng ikama, parang ganun. Ng sponsor.
Kasi di ba may bayarin pa ng ano, bago ka makapasok sa trabaho mo, magbabayad ka pa monthly ng driver. Eh, ang mga driver ngayon nasa 1.5 na, wala na. Mahirap ka na makahanap ng 1,000 monthly.